Sa halos tatlong dekadang pagbebenta ng mga isda ni Nanay Lorna, napagtapos niya ng kolehiyo ang kanyang tatlong mga anak. Anya, malaki ang naitulong ng kanyang negosyo para masuportahan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya naman sa pagpapatuloy ng usaping redevelopment ng Baguio Public Market, isa siya sa daan-daang mga tindera ang nangangamba sa proyektong ito.
Kasi hindi po naipaliwanag sa aming maigi kung paano yung kwan namin sa mga pwesto namin. Hmm. Tapos uh, yung sinasabi nila na sixty percent, forty percent, parang mahirap yun. Pahirap sa aming mga nagtitinda yun. Lalo na sa aming mga small, small time na mga business. Wala, babagsak talaga ang negosyo naming mga maliliit na kwan. Apektado talaga kami dyan sa S M na yan. Kaya kailangan talaga magkwan ang city na sila talaga ang magpa, magpagawa ng, ng palengke. Oo.
Bagamat malaking tulong raw sa kanila ang development ng public market, ang kaso raw, wala pang malinaw na desisyon mula sa pamahalaang lungsod ng Baguio.
Hindi rin maliwanag kasi sa amin kung papaano ang gagawin sa amin. Wala naman silang solid na kwan sa amin kung papaano. Mm, basta ang sabi lang mga priority, mga stall owner, pero hindi namin alam kung papaano yan. Sa three years na gagawin nila, saan kami pupunta? Wala kaming, wala silang maibigay na idea sa amin kung saan kami pupunta eh. O, padi, ang ibig sabihin, titigil kami ng three years habang hinihintay namin yung redevelopment na yan. Kaya mas maganda kung city talaga.
Bagamat mayroong mga sinasagawang konsultasyon, hindi maiwasan ni Baguio City Congressman Mauricio Domogan na punahin ito.
Mapoproblema anak because eh, the P P P kuma, it should be pro-people, pro pro-city, and pro-developer. Well, you cannot uh, prevent the developer to get the R O I, return of investment. But we should ensure that the city also, including our people, will not be shortchanged. Ijay consultation, hanga klaro no anyati uh, papananda kunada nga ijay slaughter, isu nga madi panangkita, kunam lano pirpirituon dada tayo, iti kabukbukudam nga mantika, salbag kidi, ang kumam.
Matatandaang noong Oktubre tumindig at nagkaisa sa isang aktibidad ang mga tindera ng Baguio Public Market laban sa di umano'y mollification ng Baguio City Public Market.
Meron tayong standing credit sa D B P, sa Land Bank. Uh, hindi kailangan ng approval ng City Council kung five hundred million. But if it will exceed uh, five hundred million, kailangan punta ka sa City Council or the authority. I have nothing against S M.
Ngunit hindi maganda yung, especially yung naririnig ko, yung consultation hindi masyadong naipakita sa mga uh, parties, yung financial aspect, yung sitwasyon ng asan, anong mangyari.
Nilinaw naman ng pamahalaang lungsod ng Baguio na hindi ito mapaprivatize at pamahalaang lungsod ang mamamahala sa palengke. Sa ngayon, nasa kamay ng City Council ang desisyon kung uusad na ang development ng palengke sa Swiss Challenge o kung tuluyang ibabasura ito. Angel Arquero, R N G News.